Wala, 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 yung pinto. Wala guys, no? Di ba, in, di ba pinatay na natin to guys? So, ito. Papasukin natin dito guys. Lah! Lah! Umandar. Shit. Uy! Shit. Lagot na. Ayaw nang mabuksan guys. Yo, what's up guys? Uh, good evening sa inyong lahat, no? So, Jenick Creepy T V nga po pala guys, uh, nagbabalik. So, ngayong gabi na to, panibagong exploration na naman po ang uh, gagawin natin guys, no? So, kung maalala nyo, medyo matagal din tayong hindi nakapag-upload guys, no? Pasensya na gawa nung uh, may importante lang din po tayong uh, inasikaso guys. So, so ngayon guys, no, uh, simula ngayong uh, gabi na to, sana tuloy-tuloy na yung uh, pag-explore natin. Sana marami pa tayong uh, location o lugar na mapag-explore natin. So yun lang guys, no, siguro uh, yung story dito sa building na papasukin natin ngayong uh, gabi na to, mamaya na lang habang naglalakad tayo guys, no. So yun lang guys, ha, uh, sa mga solid natin dyan, lalong lalo na sa mga silent viewers natin dyan guys. Ayun, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Nandyan pa din kayo patuloy na sumusuporta sa, sa channel natin guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, na napadaan lang dito sa video na to, please po paki Uh, bisita po yung channel natin guys, no, Jenick Creepy T V po, at uh, paki-hit ng notification bell guys para updated kayo anytime na may uh, i-upload tayo mga creepy videos. So yun lang guys, no, huwag na natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to. Sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to kasi nag-iisa lang tayo. So yun lang, tara. So yun guys, uh, nandito na tayo no, sa lugar na explore natin. So bali nag-iisa lang tayo ngayong gabi na to. So sana guys, uh, hindi tayo mapahamak sa exploration na gagawin natin ngayong uh, gabi na to. So kung matatandaan nyo guys, uh, hindi ito ang unang punta natin dito sa lugar na to. Uh, binalikan ko lang to gawa ng uh, may mga nagre-request kasi na sana daw mabalikan ko itong uh, lugar na to o building na to.
Ayan. Ito yung uh, ano guys, ah, ito yung location na hindi natin kinaya nung nakaraang punta natin dito. Nung huling punta natin dito guys, no. So sobrang sakit ng ulo ko doon nung time na yun. So guys, kung may mapansin kayo, may makita kayo medyo kakaiba sa paningin nyo, i-comment nyo lang dyan sa baba guys, ha. Ayan. So, kapapasok pa lang natin pero nandito pa lang tayo sa bungad guys, no? Pero grabe, sobrang bigat na sa pakiramdam. Ayan, ang daming ano dito guys. No? Parang ayaw yata. Parang ayaw yata mabuksan. Hala. Tik. Ayaw mabuksan. Oh. Ito yung pilit na binubuksan natin guys, no? Pero ito yung bumukas. So, siguro ito yung una natin papasukin guys. Tabi-tabi po. Uh, mag-explore lang po ako. Wala pa akong balak na hanggang bala sa inyo, kundi mag-explore lang po talaga ako dito sa lugar na to. Grabe, napakainit. La. La. Kanina, grabe ang tigas ni nito. La. Naririnig yung pinto. Baka nakalimutan lang yan ng ano guys, ng uh, nakalimutan lang siguro ng ano dito. Nagbabantay dito. Dito yun eh, di ba? Oh! May tao ba dito?
Ano dito guys? Loh! Bukas na ito guys, oh. Di ba, in, di ba pinatay na natin to guys? Bago tayo pumunta dun. Wow. Nakuha, sigurado akong pinatay natin to kanina bago tayo pumasok dun, di ba? Guys, sigurado talaga ako guys na ano, na bago ako pumunta dun sa loob guys, ah, nakapatay na to eh. Patay ito, di ba? So, ayun guys, ah, yung gripo namin. Naka-off yan kanina, di ba? Paano? Sumusunod na. So, itong mga room dito guys, hindi natin mapasok kasi naka-kandado siya. Yung mga ano, kaya hindi natin mapasok guys, no? Ayan. Grabe, bigat sa pakiramdam. So guys, comment nyo dyan sa baba kung uh, may mapansin kayo. So dito, papasukin natin ito dito guys. Saan natin ito. Grabe yung tunog ng pintuan nila dito guys. Yung tunog pa lang ng pintuan. Nakakaano na.
So dito guys, siguro ito yung uh, alam nila uh, kapag kami mga nagpapahinga dito. Siguro dito. La! La! Tik! Umandar yung ano guys, oh. Sinarado ko to eh. Di ba? Umandar. La! Bumukas. Wala namang tao guys. Tik. Huh! May tao ba dyan? Kuhang-kuha yun sa camera natin guys ha. Putik, grabe talaga tong building na to. Hindi kasi natin mapasok yung ibang ano guys. Pero grabe. Pinaandar talaga yung... Pinaandar talaga yung ano dun sa loob guys, di ba? Shit. Putik. Gulat ako dun ah. Wala. Wala namang tao dito guys. Di ba? Ayan guys, oh. Pinaandar talaga yung ano. Wala naman tayong kasama dito kanina, di ba? Grabe. Ha. Ayan, nagsimula na naman sumakit yung ulo ko guys. Grabe talaga itong uh, building na to guys, no? Paano pa kaya pag uh, inabandon na na to?
Parang may naka-open na tubig dito guys. Ah. Shit. Ah, ito pala. Ito pala yung nakabukas. Ang sama ng amoy sa ano na dito guys. Ang sama ng amoy ng C R nila dito. Ah, banyo pala to. Oh. Parang bumukas yung mga ilaw. Uy, shit. Tingnan na yun. Sumara na naman guys. Oh. Lagot na. Ayaw na mabuksan guys. Ayaw na mabuksan guys. Paano na to? Wala. Ayaw na mabuksan yung pintuan dito guys. No?
Ano na to? Wala tayong ibang exit dito guys, no? Wala tayong ibang madaanan dito. Lah! Kanina lang, hindi, ayaw bumukas nito. Lah! Ano yun? Guys, naririnig niyo ba yun guys? Parang may umiiyak. Ah. So, ayun guys, no? Ayan, pababa na tayo. Siguro hanggang dito na lang muna yung uh, exploration natin ngayong gabi na to. Grabe. Sobrang bigat sa pakiramdam. Pero nilabanan natin guys, no? Pati yung sakit ng ulo natin, nilabanan natin. Para lang matapos natin dito sa itaas na explore guys, no? So, sa ngayon guys, hanggang dito na lang muna yung uh, pag-explore natin guys, no? So, ayun, uh, kita-kita na tayo sa susunod na, susunod na exploration natin guys. Ayun, mag-ingat, mag-ingat na po kayong lahat palagi guys, and God bless.